God help me.
Dead Inside?
Kwento ano?
Narito na ang mga pelikulang kukurot sa inyong mga puso. Dito lang sa Christian Cinema. Isang nakamamatay na sakit ang magbubuklod sa isang pamilya tungo sa kapatawaran, ama, anak.
Mabuti ang ating Panginoon. Itinuwid niya lahat sa tamang panahon.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Show him by your example that God is caring and loving.
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
God wants us to come to Him as we are.
Matapos mawalan ng asawa, tatangkain ng isang abogado na maghilom sa sakit ng nakaraan. The Way Back Home.
And you have a plan for this boy beyond his wildest imagination.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
We need to accept the situation, pull ourselves up by the bootstraps, and move on.
Matapos makilala si Jesus, matulungan rin kaya ni Carol ang nobyong si Jamie na magbago. To a Penny.
The very hairs of your head are all numbered. Never be afraid then. You are far more valuable than sparrows. Jesus said that.
Sa nalalapit na katapusan ng mundo, tatangkain ni Michael sagipin ang kanyang asawa at biyenan na ayaw maniwala sa Diyos. The Gathering.
I knew something was wrong, so I read the Bible. And you know what? I came face to face with the truth.
Saksihan ang kapangyarihan ng pagpapatawad sa kabila ng hindi kapani-paniwalang trahedya sa The Heart of Texas.
I never saw God move the way he moved as God brought forgiveness and love in there. I never saw that before.
Tumutok lang! Catch all the feels sa mga pelikulang hatid ng Christian Cinema.